Kompleto na lahat yan, ha?
Mama Josie.
Uy!
Mama Josie, maraming maraming salamat po pala sa pagbabantay niyo kay Inay, ah.
Hmm, ano ka ba? Carry lang yun.
Mm.
Kamusta yung lakad mo sa foundation? Ang sabi nila?
Uh, ayos lang naman daw po. Kaya lang mukhang matatagalan pa ako makakuha ng pera. Kasi sa dami daw po na nag-a-apply, kailangan pa silang salain. Sino yung matutulungan?
Ayos lang yun.
Kaya lang po ang problema ko ngayon, saan po ako kukuha ng pera?
Ako, bayad na lahat ng gamot, pati nga yung bill ng ospital, bayad na rin eh.
Po? Pa- paano nangyari yun?
Eh, ako? Ako nagbayad. Hindi ko nasabi sa'yo?
Di ba sabi niyo wala kayong pera?
Ha? Hindi ko na kwento? Eh, eh, kasi merong mga trentang nagpa-digital perm, tapos yung twenty, full treatment, hot oil, the works. Diyos ko, ito nga, pagod na pagod ako.
Mama Josie?
Oh, pagod na pagod ako.
Cut! Cut na! Obvious na obvious, eh, nagsisinungaling ka. Mama Josie, sino yung tumulong sa amin?
Ayaw kasi pasabi kung sino yung siya eh. Pero di ba importante na tulungan kayo naman yun eh.
Sige na ho, Mama Josie, sabihin niyo na sa akin para naman makapagpasalamat ako sa kabaitan binigay niya sa amin ni, ni Inay. Sige na, Mama Josie, sino?
Si Jerome. Si Jerome ang nagbayad ng lahat.